Good morning mga tol. So ngayong araw, hindi ako satisfied dun sa jettings nung carb natin nakaraan. Ayan, ito, yung Koso na 28 mm. So meron siyang pugak pagka may minor. Ayan. So try natin palitan yung jettings yung nakalagay doon. So palitan natin ng ito, 35. Ayan, sana makita. Malabo. Ito 35 to yung ilalagay ko sa slow jet. Ayan. Try natin. Okay, install natin guys. Tapos testingin natin kung may pugak pa. Ayan. Let's go! Ayan, ito yung carb. Ito yung mga jettings natin. Ayan. So, try and error lang yan mga tol pa hanggat makuha mo yung gusto ng makina mo. Ayan. Sa carb. Okay. So, baklasin natin yung carb. Ayan. Let's go. So, dun sa mga hindi pa nakakaalam na kung paano baklasin yung carburetor nila, ayan, may dalawang ano lang yan. Yung tornilyo dyan, yan oh. Yan. So, ito. Yan. So, tara, let's go. Tapos, gagamit lang kayo ng Phillips screw. Ayan. Ganyan. Ganyang screw. Okay? Yung cross. So, pagkabaklas na doon sa dalawang tornilyo niyan, ito yung makikita nyo. Ito yung bubungad sa inyo. Ayan. Floater. Ayan. Yan, yung dalawang jettings na yan. Kulay gold. Ayan. Ito, ang palitan natin yung maliit. Ayan, ito. Ito. Yan. Yan ang palitan natin. Ito. Yan. Ito ang papalitan. Yun. Ito. So, gamit kayo ng flat screw dyan para matanggal nyo. So, ayan, tanggalan natin guys. Ayan. So, ang ano nito, size is 38. Ayan. Try natin palitan. Kasi erratic yung minor eh. Palyado, kumbaga. Ayan, ito ipapalit natin. So, syempre, natanggalan natin, nabuksan natin. So, kailangan natin linisin yan gamit ang Kobe. Ayan, carburetor cleaner. Ayan, carburetor cleaner. Ayan. Syempre, bugahan natin yan guys. Hindi pwedeng hindi natin bubugahan yan. Ayan, nandyan eh. So, hanap lang kayo mapestuhan para bugahan natin kasi bawal yan sa loob. Ayan. Dito ko sa labas. Ayan. Yun, no? Linis agad, oh. Diba? Ang tanggal yung mga dumi-dumi, oh. Tunaw, oh. Diba? Yan ang mabilis ang panlinis ng carburetor. Tunaw.
Ang natitirang gas. Tunaw. Walang iba kundi Kobe. Okay. Kaya nalinisan na natin. So, ibalik na natin guys, no? Tapos, update ko kayo mamaya pagka nakabit ko na doon. Tapos, testingin natin yung idle or yung minor. Yan. Wait a minute. Yan, start natin. Start natin. Yan. Yan, minor na. Stable yung minor. Yan, medyo stable naman yung minor, oh. Diba? Ayan, ayos na. Testingin na natin mamaya.